Okay guys, we here again in S M Lucena. Yan, kasama ko si Otoy at saka si Missus yan. Dito ulit kami sa S M. Oh. Ano nga bang kailangan pag ano? Pwedeng I D ano? Ah guys, makukuha kami ng ano nga yung I D no?
National I D.
National I D ni Otoy yan. So thirteen years old pa lang siya ngayon December. So kukuha natin siya, bali twelve years old pa lang siya ngayon. Kukuha tayo ng ng yan, Philippine Statistics Authority dito, second floor ng S M yan.
Ma'am, picture na lang ito. In case ma-misplace, may kopya kasi yung cellphone. Huwag iwala hanggat hindi namin napiprint ang iyong I D, hanggat hindi na i-release po sa office ang iyong official I D. Pag may nag-text sa iyo, puntahan na kami para i-print ang iyong I D. Ano po?
Ah, ganun ba yan?
Yes.
Yan, ayun guys, natapos na yung pagkuha ni Otoy ng ano tawag doon?
National I D.
National I D yan. So, ang nakuha lang namin is papel. Yun, papel lang. Tapos ag mag-aantay daw kami ng text. Pagka may nag-text, so pwede kami bumalik at gawin yung card. So mayroon daw namang nagpagawa na pagka ano, pagkagawa habang namamasyal dito, maya-maya nag-text na. So bumalik sila, pinagawa na yung card. Ewan ko lang kung kami is ganun din, kung may matanggap agad si Otoy na text is gagawin din agad. So babalik kami dyan mamaya. O, picture-picture muna kami dito sa magandang view yan. Oh. Picture! One, two, three, click! Oh my. Wow. Mga tayo makita ng gwardiya. Wow, guys. Ganda. Christmas tree. Laki. Yan, guys. So, yan. Dito na kami sa baba. One. Taas. Yan, one. Two. Ang ganda pala kita yung ano, yung, yung beer. Ah. Yan ito, yung may i ten, no, yan, no. Yan, para may nag-text sa iyong cellphone.
Aba yan oh. Yan guys, oh, may may nag-text na kay Otoy yan oh. Ang nakalagay is, "Good day sir, ma'am Raiden. Available na po ang iyong e-P L I D. Pumunta lang po sa S M PhilSys Registration Center katabi ng L B C para makuha ang iyong printable version ng iyong national I D up to five P M hanggang alas singko.
Kalapit ng Elvis eh. Salamat po.
Salamat po." Yun, yun guys. Yan, magkakaroon na si Otoy ng I D ng ano?
Mas masama yung picture.
Ha?
Masama yung picture.
Paano? <laughs> Bulok pa picture ba? <laughs> Ay, hindi, yung ano parang ano eh, parang naka fish eye.
Nakaganyan.
Naka ano?
Wide, naka-wide.
Wide, naka wide. Ayos na yun, sa I D lang naman yan. So ayun guys, pupuntahan na namin mamaya. So andito kami muna sa may Chowking at kakain muna kami. Pagkakain namin, so babalikan na namin yung aming pinuntahan na PhilSys, ano yun? Basta dito sa second floor yung aming pinuntahan ng registration ng National I D. Ah guys, let's go. Kain na muna tayo para makuha na natin. Okay. Yan guys, andito na ulit kami. Papel at yung text. Huh?
Hindi nga sabi.
So yan guys, yan, oh, nakuha na. Papel pa rin lang. I-deliver na doon sa mismong address yung pinakang I D. So waiting pa naman tayo. Waiting for delivery. Ayan guys, ito. My new bag. Tribal. Red na rin. Red din pati ka. Tribal, baka naman.
Yan, ganda na rin speed wings natin. No? Uh, manual din, tas tambutso, uh, lower.
Hyundai E M din ano? Oo.
Mga quality.
Ay. Ayos yung ano, ayos yung Vegeta oh, yung ano, ang tawag dun?
Stoplight ba?
Stoplight. Dragon Ball Z. So ayun guys, ang diretso namin is sa may Perez Park dito sa Lucena. So ayun guys, nung nakaraang araw, ano nga ba, twenty pa ba nung minsan, nung kumakalwa, maulan kaya hindi tayo nakapunta dun sa Perez Park, yung opening display ng Ng Christmas light decor ng Lucena sa may Perez Park. Maulan kaya hindi tayo nakapunta. Kaya dadaan na lang natin ngayon. Vlog-vlog tayo doon sa may Perez Park. So kahit araw, so titingnan natin kung makakapasyal tayo sa loob. So hanap lang tayo ng parking lot. Medyo mahirap ang parking lot dito sa Lucena. Hmm, let's go. Yan guys, yan dating O P M or Ocean Palace Mall. Ngayon ginawa ng hotel. Yan, papasok dyan sa may yan, ang entrance.
Hindi na naman hotel groceryhan.
Groceryhan ng baba, tapos hotel ata ang ibabaw.
Taas.
Taas niyan. Dati mga wala pang S M. Yan, wala pang, bago pa lang sumisikat ang S M, ay Ocean Palace Mall na.
Wala pang Pacific. May Pacific na.
Yan ang mall ng Lucena. Wala pang Pacific, wala pang S M, wala pang Metro. Yan, mayroon na niyang Ocean Palace Mall.
Dito.
Kaya guys, yan, dito na tayo, malapit na tayo sa may Perez Park. Kalampas lang nitong ano, P N B. Tsaka, tsaka Buddies. Yan, medyo traffic. Hanap lang tayo ng parking lot dito. Sa may ano, may Perez Park. Yan, S T I itong kaliwa, school. College S T I.
Kakunti.
Guys, ito sa kaliwa, oh.
Kakunti pa.
Yun. Meron din pala nung bulaklakan yun, oh. Kaso eh, oo.
Yun uli.
Yan, hanap tayo ng parking lot dito. Saan tayo makaka-parking? Try natin doon sa may paloob yan, oh. Wow. Araw lang tayo pupunta, wala. Hirap tayo makapag ano pag sa gabi ay.
Ba, bago.
Maulan.
Quality.
Yan, oh, may mga bagong design. So, okay, hanap muna natin parking lot.
Yun.
Yung ito, yan, train or ano yan, terminal yan ng train pag uh, galing kayo dito sa sa Lucena.
Kasi ay sira na.
Sirana, no?
Wala na, napabayaan na.
Bare mga dating bahay ay, oh. Yan, oh.
Yun.
Yan, ito yan, dyan, terminal, oh.
Yun.
Yun.
Wala na, sira.
Wala na. Ayan, papasok tayo dito. Ay, puno yun. May slot.
Yun.
Slot sila ay, ay hindi nga aring anuhan ay.
Wala nakalagay ah.
I don't block the driveway eh. Yun, oh, guys, oh. Mayroon din di ang design yan, oh.
Kakunti, maliliit.
Ah, kaunti. Ah, dito sa may kanan natin yung madami. Yun.
Ayan guys, La Suerte. Tapos ay kalapit ng palengke. Bagong palengke ng Lucena.
Saan ba? Ano ba?
Ayan. Ah guys, di na kami naka ah, baba. Wala kami mga parkingan, puno. Kaya dumiretso na kami. So hindi rin lang naman natin makikita yung ilaw. Sa gabi lang talaga maganda. Mga display lang sa araw. Yan, ito yung palengke ng Lucena yan.
Yan natin.
Hindi nga ma...
Prutasan na rin baba oh.
Pamilyang panlungsod ng...
Yan.
Saan ka makakaparking?
Stainless ang pangalan ano.
Hmm.
Wala sa kalawang yan.
Hmm, pamilyang panlungsod ng bagong Lucena.
Pamilihang ng bagong Lucena. Yan, yan dito tayo.
Marami yata ang ano.
Wala tayong pa-parking lot tayo. Ang gagawin natin, diretso na nga naman. Hop, yeah. Ano ba tayo kakanan diyan? Palengke.
May mga lansones din. Ano.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Yeah.